Solo rehearsal ni Kimmy, pero yung asawa nanonood sa gilid. Bumabakod, natapos na ang kanilang jogging, pero ayaw pa rin mawala sa paningin si Mrs. Ayan ang kagandahan kay Paulo. Pinaparamdam ang suporta at care kay Kim Chiu. Noon naman sa love team ni Gerald at Xian Lim, bida-bida lang kapag may cameras sa paligid. Kaya hindi mo alam kung totoo ba ang nararamdaman nila sa ating idol. Kaya rin hindi maiwasan ng mga netizen na ikumpara sila kay Pao. Malaking bagay yung nakikita natin sa social media. Yung mga paparazzi ng mga kaibigan ng KimPau at staff, sila mismo ang nakakakita at naglalabas ng mga kaganapan. Makikita mo yung pagiging low-key ni Paulo. Kilala natin siya na tahimik kung mag-alaga. Hindi kailangan ipakita sa camera para lang may mapatunayan. Ang ganda lang ng timing, nahanap na ang tamang lalaki sa buhay ng ating Chinita Princess. Ayon nga sa mga opinyon ng mga supporters, totoo iyan. Kasi noon, di ba, mahilig mag-vlog yung ex ni Kim Chiu na si Xian Lim. Sweet lang naman kapag may camera. Tapos kapag Valentine's Day, magpapadala ng flowers na napakalaki. Bida-bida sa media para pag-usapan. Hindi mo alam kung totoo ba talaga yung love. At hindi nga tayo nagkamali. Nagloko siya kaya naghiwalay sila. Pero si Pau, ayaw na inilalantad yung mga bagay na ibinibigay kay Kimmy. Ultimo bulaklak, gusto ay low-key lang.